Shout out guys! Magandang araw po sa inyo lahat. Jojo Vasquez in the house. Ito po ang aking apo. Shout out, bebe.
Shout out Team Basiyaya.
<laughs> Ayan guys. Ngayon po ang araw na to, ang uh, content ko po ay uh, ipapakita ko po sa inyo kung meron ilang pinto dito sa bahay ng anak ko. Yung po bang mga regular na bahay, meron po bang ilang pinto? Dito po ay medyo madami-dami yung pinto namin. Papakita ko po sa inyo ang bawat isa. Ito po ang main door. Yan. Main door po. Yan. So, one. One. Tapos po ay, ito po ay, ito po ay ready-made na tindahan.
Ay, satu.
Ayan, ito po ang pinto niya. Yan, yan po ang pinto niya. Hindi na lang po siya isinasara kasi naandito po yung crib nung apo ko. Yan. So, two. Dalawa na po yung pinto. Ito po yung kwarto ko. Ayan, ito po. Ayan. Ito po ang kwarto ko. Ayan. Ayan. Oh. So, three. Three na po.
Oh, wow,
Three. Oh, ayan. Oh. Kasama ko pong mag-vlog ang apo ko. Ito po. Siya po yung aking guide. Ay, buksan natin ang ilaw.
wow, ay, ikaw ba nauntog na ako ng puwet mo?
Sorry. Sorry.
<laughs>
So, ilan na? Three. Three.
Inaga.
Ito po, that, eh, yun, yun nga po pala, ay dine, ano, yung sala. Yan, sa, sala po. Yan, sala. Yan. Ngayon, ito po dating, dating dining area po ito. Dito. Ngayon po, ginawa na lang parking area ito ng aking apo. Yung mga laruan niya. Yun po. Another pinto po yun. Exit po yun. So, meron na tayong four. Ito po ay pinto din po ito papuntang kusina at kwarto. Ayan po, oh, hindi na lang binubuksan kasi po nakas-, pinagsasandalan noong mga abubot noong apo ko. So, meron na tayong five.
Wow, sira yan.
Meron na tayong five na pinto. Ayan po. E, nandito na po yung dining area. Ayan. So, five na ang pinto natin. Ito po ang another one. Ito po ay C R. Ayan.
Wow, maglalaro na.
C, C R po yan. So, six.
Wow, maglalaro na ako.
six. Ito po ang pinto sa papuntang kusina. So, seven. Ito po ang pinto ng isang another C R. Ayan. eight. Ito po ay kwarto ng apo ko. nine.
Yun po ay kwarto ng anak ko. Pero doon po sa loob ay may daan yun, kaya bihira nang buksan ito. So pang ten. Pang ten na po yan. Ayan, magkakadikit po yan. So ten. Yan, magkakadikit po yan. Oh. Ayun, oh. So ten, ten na po, ten. Ngayon po, ito po ang kusina. Ayan, medyo magulo pa, hindi pa nakakalinis. Ito po ang kusina namin. Ito, another pinto po ito. Papuntang uh, likod po. Labas, sa labas. Ayan po. Oh. Ayan po. Another one na pinto. So, pang eleven. Pang eleven na po. Pang eleven po ito na pinto. Legit po yan ha. Walang, ano po, walang cut, walang edit. Oh, ayan po. eleven na pinto. So, sa inyo pong sa inyo pong pananaw, yun po bang dami ng pinto na yun ay normal po ba yun sa isang bahay? Ito po kasi ay lumang bahay na nabili ng nila at uh, gano'n na po ang setup nito nung kanilang nabili. Pina inayos na lang po, tiniles lahat. Ito po ang ito po ang nililinis ko sa araw-araw. <clears throat> So yun lang guys, sana po ay nabigyan ko kayo ng uh, kaunting panoorin sa araw na ito. Uh, bye guys. Bisa bye.
Bye guys!
Uh, bye. Uh, yan po ang apo ko. Si Sweet R C.
Shout out ulit sa Team Bisaya!
Okay, okay. Shout out daw po sa Team Bisaya headed by Ma'am Ririca Channel. Salamat po guys.